Organic chips, chili oil sauce, asin mga handicrafts arog kan basket asin tsinelas, an pira sa mga pigtatampok na produkto sa Sustainable Livelihood Program o S L P Product Display and Exhibit kan D S W D Bicol, ngunya na aldaw sa Pacific Mall, Legazpi. Pira sa mga natawan nin oportunidad na magbali sa aktibidad, iyo sinda Nanay Lizelle asin Nanay Irma.
Masaya po, ma'am, kasi maraming natutu lalo sa akin, malaking tulong po talaga, ma'am, na ano. Kaya sobrang nagpapasalamat ako na isa ako sa nabigyan ng ano ng D S W D.
Sobrang saya sa loob ko na may binigay, siyempre nakadagdag sa puhunan na pang ano sa negosyo.
Sigon kay D S W D Bicol Director Norman Laurio, kasabay kan ika setenta y tres na anibersaryo kan D S W D, liwat nindang binuksan ang S L P Product Display and Exhibit na obhetong maitampok ang mga produkto kan saindang S L P beneficiaries o itong mga natawan ninda nin puhunan ngani makapagpuon maski sadit na negosyo. Kung sain sa paagi kan exhibit, nadudugangan man ang kita kan mga benepisyaryo.
Na yung uh, S L P is one of the program of the D S W D. Yung pagbibigay po natin ng mga kabuhayan sa ating mga, uh, mga kababayan, kapwa Bicolano. And hindi lamang po kasi nagtatapos doon yung pagbibigay natin ng hanap buhay. Tinutulungan din natin sila in, uh, uh, collaboration with other agencies and other stakeholders na mamarket yung kanilang mga produkto.
Katakod kaini, nangapudan si Laurio sa publiko na purbaran ang mga produkto kan saindang mga benepisyaryo, huli ta dakula an maidadara kaining tabang sa saindang S L P members.
Ibinebentang mga produkto, kagaya po nung nakikita nyo na mga rattan products. So, ang gumawa po niyan ay itong mga kababayan natin. At marami pa po tayong mga, uh, sari-, masasabi nating sariling produkto natin sa Bicol na po pwede nating, po pwedeng matulungan ng ating mga kababayan na tangkilikin ito sa pamamagitan ng pagbili nitong mga produkto na to.
Bukas ang product display hasta sa Huwebes, Pebrero twenty-two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.